Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel.
At 29 and I find myself wondering.
Ang native na manok ay karaniwang inaalagaan sa likod bakuran. Ang native na manok na inalagaan sa bakuran ay kadalasang iilan lamang o kaya'y maaaring umaabot sa 2 dosenang inahin para sa produksyon ng itlog at karneng manok o kaya'y ibenta upang makatulong sa mga gastusin sa bahay.
Is this really happening?
Ang pagtigil ng matagal ng inahin sa pugad ay senyales na siya ay naglilimlim na. Ang mga manok ay nangingitlog mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon at kung sila ay nasa pugad na hindi umaalis bago mag alas 9 ng umaga at lampas alas 3 ng hapon, sila ay naglilimlim na.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
Ang mga kinakain ng native na manok ay palay, darak ng mais, bigas, niyog, gulay, mga damo, prutas, sili, mais, anay, mga insekto tulad ng grasshopper o tipaklong, kuliglig, at iba pa na mapagkukunan ng sustansya ng mga native na manok.
One day I'll be yours.
Ang mga native na manok ay may likas na panlaban sa pangkaraniwang bulate. Subalit, kung mahina ang katawan, maaaring magbigay din ng sakit sa ating mga manok. Malalaman natin kapag may bulate ang manok. Ang mga sintomas ay maputla ang palong, matamlay, payat, tuyot ang katawan, lusaw ang dumi. Ayon sa mga dalubhasa sa kasalukuyan, ang bilang pa rin ng mga native na manok ay halos kasing dami pa rin ng mga hybrid o komersyal na manok sa bansa dahil sa kahalagahang ginampanan ng pag-aalaga ng manok sa ating ekonomiya at dagdag kita sa maliliit na nag-aalaga, sa laki ng demand sa lokal na merkado at sa kalusugang dulot nito.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!